Palagay ko itong way na to, yan, yung way na to. Yung sa ilalim, yan yung napakadilim. Yung kanina sa basement. So, papasukin natin yon pagkasama natin si Patikoy. Tabing kalsada siya, kaso nga lang, bibihira yung mga sasakyan na dumadaan. Kaya napakatahimik na lugar. Tsaka walang mga malalapit na building dito. Kaya isa din sa nakadagdag sa pagka-creepy ng lugar. Balik tayo doon sa baba.
Sa sandaling ito ay napansin kong bumalik ako sa aking pinanggalingan kani-kanina lang at animo ba'y ako ay naliligaw.
Saan po galing kanina?
Dito na ako kinabahan at nagmamadali na talaga akong makababa, lalo pa't magtatakip silim na.
Saan mo galing kanina? Para siyang nakakalito guys. Sa totoo lang, nakakalito yung building. Saan ba ako bumaba? Ay, umakyat kanina. Hindi ito. Ito galing ako rito at gusto ko nga pumunta doon. Bumalik ako ah. Dito na siguro ako dadaan. Hindi naman ta. Go. Tingnan nyo guys oh. Huwag na. Nakakatakot. Baka mahulog po tayo dyan. Hinahanap ko yung pababa. Nalito na tuloy ako. Saan po galing kanina? Oh. Guys, parang kinikilabutan na ako. Baba muna ako. Hanap tayo ng way down.
Ito. Yata. Ano tayo rito? Wala na, pero way down to eh. Dito na tayo dadaan. Hindi ko alam kung dito ako dumaan kanina. Hindi, hindi. Kasi kanina yung dinaanan natin ay may bakal yun na nakausli. Ito wala. So ayan, dito na tayo dadaan. Hindi ko na alam kung saan yung dinaanan natin kanina eh. Okay. Reflection. Saan na ba tayo? Ayun! Sa kabila nga to. Galing ng sunset oh. Makikita siya rito. Bagay, dito na rin tayo dadaan. Hindi, sa labas na. Eh. Pwede rin dito. Dito na nga tayo dumaan. Grabe talaga, ang lawak talaga ng area. Kanina dyan tayo sa taas oh. Doon, yun, taas na yun. Maliwanag po guys, pero nakakakilabot yung lugar. Nakakatakot. Ang dilim oh. Ito yung sa mga elevator. Yan oh. Meron pa doon, isa. Sebastian. Nakakatakot sumilip.
Okay. Ayun, yung hagdan na yun. Palagay ko dyan tayo dumaan kanina. Ang layo ng binabaan ko. Ay, oo nga. Ito nga yung kanina. Kasi ito yung phone. Ito naman ang may basement. Pero naduduwag pa talaga ako guys. Parang hindi ko pa kaya pasukin ang mga basement. At napakadidilim. Pasensya na. Tao lang tayo eh. Ito dadaan. Magdidilim na. Tignan niyo, parang may nakasunod sa atin. Parang sikat na tong Bert na to. Tatay ko yun si Bert. Subukan kong pasukin ulit mamaya guys. Yung basement. Ang dami. Basag na salamin. Yun o, lumabas na yung buwan. Gusto ko lang silipin kung ano tong dito. Ano kaya yan? Area na to, parang parte ng basement siguro. Yun guys oh. Diyan pa lang tayo sa unang palapag, yung may nakadrawing na pusa. Diyan pa lang tayo. Hindi pa tayo nakakapunta talaga sa tuktok. Well, susubukan natin pumunta doon sa tuktok. Sa hagdan na lang muna tayo aakyat para makita natin ang view o kung ano man ang nasa taas nito.
Ito yung hagdan eh. Hanapin ko yung simula ng hagdan na to. Ayan guys, lumabas na yung buwan. Andito pa nga tayo, no? So ang ating goal na lang ngayon ay makaakyat sa tuktok. So since di naman natin kayang ikutin ang building na to, ang hospital na to, gawa ng napakalapad. Meron pang area doon banda guys. Ewan ko ano yon. Yun ang unang napasok ko kanina. Kaso may sasakyang pumasok kaya lumabas ako. Eh, natakot din tayo. So ito na nga. Hanap natin yung hagdan papunta ng tuktok. So, magdidilim na nga guys. Medyo nakakaramdam na rin ako ng kilabot. Pero kaya yan. Aakyat tayo dito ulit. Dito ako kanina. Dito ako umakyat. Saan kaya yun? Hagdan na yun. Saan kaya ang way ng hagdan na yun? Dito ako galing kanina. Paano ba ako makakapunta sa hagdan na yun? Hanapin natin dito sa dulo. Diyan tayo kanina. Oh. Ito na yung karugtong. Ay, yun din sa taas. Isang palapag pa. Baka wala na rin ako. Naririnig ako guys. Baba na ako. May naririnig akong mga tao. Kailangan ko nang bumaba. Ayoko magpaabot ng dilim dito. At mag-isa tayo. Oops. Kailangan na natin bumaba. Okay na sana kung may kasama tayo at least. Hindi yung mga masasamang loob eh hindi gaanong maglakas loob para gumawa ng mga di kaya-ayang bagay. Doon tayo dadaan. Kasi yun hanggang sa baba.
Dito nga ay naisip kong sa kabilang hagdan na lang ako dadaan kasi nga nakita ko na ang umpisa ng baitang doon ay nasa ground floor talaga.
Magdidilim na kaya nagsisimula ng maging creepy yung building na to.
Saan ba ang umpisa nito? So parang walang daan ah. Ay, ito. Oops. Ito nga, ang daan. Para tayong parkour ah. Yun, dyan tayo kanina. Kaso, takot akong mag-ala Spiderman dyan, baka di tayo swertehin. Dyan ba yan o dun sa kabila? Ewan ko. Nakakalito kasi guys, kaya gawa ng ito, isa. Parehas-parehas ang itsura niya, kaya malilito ka. Meron pa doon. Akala ko ito na lang na building, meron pa pala doon oh. Tsaka sa kabila pa. 4 or 5. Ang lawak talaga. Ilang ektarya kaya to? Ay, yung dalawang parang tore na yan, kasama pa yan. Ang layo na yan dito. So, tayo na. Kita tayo. Tingnan mo yung hagdan. Ito lang yung inaapakan ko. Oh. Ito lang. Kaya, kailangan mo talaga magdoble ingat. Yun nga, sabi nga nung lalaki kanina, eh, pinagnanakaw nga yung mga metal. Or di kaya ganito ba? Ito na lang ang meron dito. Oh. Yung iba wala na. Kaya kailangan mag-ingat. Yan oh, may mga bakas. May mga kinuhang bakal. Nako. Ito meron dito. Dapat ganito, meron. Doon banday wala na. Ah, dyan tayo kanina oh. Kaso nga, nakakatakot siyang dumiretso. Parang maalog. Yan. Dapat meron ganito. Huh! Tingnan yan. Ito pang third floor to.
Habang nag-e-edit ako ng video ay may sumingit na tunog at di ko mawari kung anong klaseng tunog siya. Pakinggan nyo.
So next time na natin i-explore yan, no? Next time na. Kasi ngayon, magdidilim na. Ang buwan, no? Ang ating goal is makaakyat na lang sa tuktok man lang. Oh. Ang creepy guys.
Yun. Ay, isa ito sa mga magandang i-explore sa gabi guys. Pang ilang floor ba ito? Pang fourth? Fourth floor yata to. Subukan natin sumilip dyan kaya pagbaba. Sobrang lamig na talaga guys. Dito na nga tayo guys, finally. Oh, ito na yung rooftop niya. Hindi naman siguro ito. Wow, ang taas. Oh my God. Ang taas. City view. Ganda. Yan o. Buwan. Oh my God, nakakatog lalo yung paa ko. Yan, kitang-kita ang buong city. Ang ganda naman pala ng kinatatayuan ng building na to. Pero bakit inabandona na? Ayan guys, yung parang puting kalsada na yan. Daanan ng mga tao. Yan, nakikita tayong tao sa baba. Naglalakad. Galing. Ito yung mga tinatanggal nila. Oh. Kasi sa mahal nga naman ng bakal. Yan oh. Pag nahulog tayo dito, isang palapag lang. Yan oh. Huh. Oh. Andito na tayo sa rooftop guys. Yan. Oh. Pinakataas na tayo. Ba't malamig? Akyat pa tayo dito isa. Wow! Nakakatakot, tingnan guys. Nakapatong tayo dito sa parang ano ba tawag dito? Wow. Look at the view. Ganda.
Sa kabila tayo. Well, pasensya na guys at hindi ko pa mapapasok ang yung mga madidilim na parte. Pero try nating mag-sneak. Oh, look at that. Ay, grabing lapad wala nilaga nito. Tingnan mo. Tingnan nyo guys. Grabing lapad nga pala nito. Sobra. Kahit siguro isang araw ka mag-iikot dito, mag-vlog, hindi mo matatapos siguro. Siyempre ilang floor. Tapos, ayan oh, sa baba. Ang lapad. Ang lapad dito. Venus. Dumidilim na guys. Kaya, kunting ikot na lang at alis na tayo. Ano to? Silipin natin itong, ano ba to? Dito. Nakatakot ang doon. Ganda ng buwan. Guys, baba na tayo, ano? At magdidilim na. Ako, nakakatakot. Pag nahulog ka talaga dito, nagkamali ka at nakalimutan mo wala to. Wala pa lang kanto. Oh. Lagot. Gagawin natin, tatalon lang tayo. Okay, baba na tayo.
Tingnan nyo guys, oh, sa madilim na. Yan. Nakakatakot na. Ang dami pa, ilang pan pa, ilang area pa, oh. Ito, isa pa lang, isa, dalawa, yan. Meron pa doon, tatlo. Meron pa isa ulit. So, ang hirap niyang ikutin. Maglalaan ka talaga ng oras. Oh! Iniisip ko paano ako makakapag-vlog sa winter. Kasi nga ngayon pa lang na mga 5 degrees lang yata eh. Sobrang ang hirap na. Sana ay may mga equipment na tayo that time. Yan oh, pag nagkamali ka dyan, nako, bali-bali ka. Gawa nang wala siyang apakan. Yan. Oof! Muntik ko makalimutan, wala oh, puta. Yan oh. Ang dilim na. Nakakilabot. Ah, maalog. Ito guys, tingnan mo, wala na talaga dito. Kaya kailangan natin magdahan-dahan. Grabe, ang lugar nito. Yan. Putang ina. Nangangatal pa tayo. Kaya lalong hindi tayo makapaglakad na maayos. Okay. Saan ba tayo galing kanina? Dito. Ito. Yan guys, ang loob.
Ito na. Balik na tayo doon sa ating pinarking ko kanina. Yan. Ang dilim na. Mag-iilaw na lang tayo. Baka may mahagip. Oh. Ang dami mga kalusgas guys. Ang dami ko naririnig. Yung iba, alam kong tulo ng tubig. Pero yung iba, iba talaga. Well, babalik tayo dito. Yung talagang gabi na. Yung talagang maikot natin ang kasulok-sulukan ng mga building na to. Kahit dito, kahit itong building lang na to.
Abangan ang part 3 ng ating exploration na ito at ito ay susuyurin nga natin sa gabi at ipapakita natin ang bawat palapag ng abandonadong hospital na ito at pati na rin ang napakadilim na basement area nito.
Putang ina, akala ko may nakatayong tao. Holy shit. Oo, ano, bakit parang tao ang paningin ko doon? Guys, hanggang dito na lang muna siguro ang video natin, ano? At madilim na, kaya kailangan natin umalis. Grabe. Yun, oh. Nakakilabot, grabe yung lugar. So, siguro mga ilang araw babalik tayo rito at may kasama na tayo para mapasok na natin talaga ang loob nito. At yung basement na hindi ko kayang pasukin ay mapapasok na natin. Bye guys, sana supportan niyo ang aking channel, Bantam Entertainment, sa iyong simpleng pag-subscribe, pag-like at pag-share ay malaking bagay na para sa akin. Salamat, happy viewing.